Dito naman sa unang dive ko ay solid na pula ang tinarget ko. Marami kasi sila at syempre ito rin ang the best na pangprito. Paborito rin ito ng misis ko, kaya naman kung ano ang favorite niya ay yun din ang hinahanap ko. By the way mga kagusok, gusto ko lang i-shoutout ang ating taga-subaybay na si C J. Shoutout sa'yo idol, at shoutout din kay Raymar Vargas. May nagtanong pala sa akin kung ilang dipa o metro ang lalim ng sinisisid ko. Nasa seven to eight na dipa lang ang kaya ko mga kagusok. Hindi pa kasi ako sanay sa pagpigil ng hangin at kulang pa ang kaalaman ko sa pagsisid at wala rin akong masyadong alam na teknik. Siguro pag tumagal na ako sa ganitong libangan, ay mamamaster ko rin ang mga ginagawa ng ibang divers, yung tumatagal ng halos five to ten minutes sa ilalim. Tapos hanggang ten to fifteen di pa ang kayang sisirin. Ang pag na night spear fishing naman ay hindi naman yan sa lalim o sa tagal mo sa ilalim mga kagusok. Nasa diskarte po yan. Sipag at tiyaga lang ang puhunan sa ganitong trabaho. Ang isda kasi ay paminsan-minsan yan. Minsan nasa malalim at kung minsan naman ay nasa parting mababaw. Ang kaibahan lang kasi ay sa malalalim yung malalaki at yung mga bihira lang talaga makita sa mababaw. Kagaya na lang nitong solid. Bihira ka lang makakita nito sa mababaw, karamihan nito ay nasa malalim talaga. Anyway, balik tayo sa pagpana ng isda. Sayang, sa kakakwento ko hindi ko na tinamaan yung solid kanina, malaki na sana yon. Nakakita naman ako ng cuttlefish sa ilalim mga kagusok, kaya agad ko na yung sinisid. Napakagandang pagmasdan, di ba mga kagusok? Ganitong mga nilalang ang talaga namang nakakaakit sa aming mga divers. Lalo na kung sunod-sunod ang makikita mong ganto, hindi ka talaga mapapagod sa kakalangoy. At dito naman ay nakakita ako ng dalawang sunod na pang-ihaw. Tinatawag itong lipstikan o tibos dito sa amin sa Caramoran proper. Dito naman mga kagusok ay nakakita ako ng mga isdang katambak. Medyo maswerte ako ngayon dahil nasa labas lang sila. At talaga namang magpapaulam sila sa akin.
Nakita ko naman itong isdang manetis sa may batuhan. Apat sana to kaso iniwanan na siya ng kanyang mga kasama. Sa mga nagtatanong nga pala kung ano gamit kong flashlight, Sofirn S D O nine L po mga kagusok at Workus D L zero eight naman ang pang-video ko. Kapag may balak po kayong mag-night dive ay mag-invest po kayo sa magagandang brand ng flashlight, sulit kasi ang gamit mo. At pang matagalan pa. Nakita ko naman itong duwar na nahihirapan lumangoy tulad ko. Malakas kasi ang agos, pero hinabol ko pa rin yan, kaso pagpana ko ay hindi tinamaan. Nakakita ulit ako dito ng isdang manetis mga kagusok, ang isdang masarap panain. Hindi kasi to malikot at talagang nakasteady lang to sa kung saan siya nakahiga. At dito naman ay paahon na ako nang maspatan ko itong katambak na nasa butas. Tapos pagpana ko, ay tinamaan naman, kaso biglang umalon ng malakas kaya nakawala tuloy. Mabuti na lang ay may katabi pang isda.